Alright, isang mapayapang buhay, tinawag at tinirang. So ngayon po mga kapatid, at magbabahagi rin po pala ako ng orasyon rin po para mapalakas ang ating orasyon rin po, pati yung sa aura rin po natin, sa ating katawan rin po, yung electric body rin po natin, ating shoulder rin po mga kapatid. So ngayon po nga rin po pala mga kapatid, at kakarating ko nga rin po pala dito rin po sa trabaho rin namin po. Ito yung paradaan rin po ng sasakyan rin po namin dito banda rin po mga kapatid. At mamaya ko muna siya ipopost rin muna dito yung orasyon rin po sa pampapalakas na rin ng aura rin po. Pati yung isa rin sa ano rin po, yung pampapalakas na rin ng kapangyarihan, yung orasyon rin po mga kapatid. Ayun rin po yung ginagamit ko rin. At mas maganda rin po mga kapatid ay sinasama na rin po sa panalangin na rin po natin yung pondo, poder, bakod, balabal, ayun rin po mga kapatid, yung pampalakas na rin po ng depensa rin po. Dapat gumagamit rin po tayo, pampalakas na rin po, para hindi rin tayo maapektuhan lalo pag nandyan na po yung mga kumbate spiritual rin po, pati titirahin tayo ng mga mangkukulam rin po. Matatalino na rin kasi mga mangkukulam ngayon at mautak rin po yung karamihan yan po. Kaya yung mga mangkukulam rin po, may mga sapi na rin po sila ng mga kadiliman rin po, yung mga diablo. Kaya may mga ganyan rin po mga kapatid eh. Nag-aarian sila ng mga ano rin po, mga kadiliman. Kaya ganun po ang instruction nila po sa kanilang pananalang sa kanilang buhay. Kaya mahilig sila mangkulam po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, iulitin ko rin po dito at lagi na lang po ako paulit-ulit na lang po dito. At hindi rin po ako mangkukulam, hindi rin po ako mambabarang, hindi po ako mangkukulto. Ayan po. Ayan, iulit ko po. Isa rin po ako manggagamot rin po mga kapatid. Hindi naman po ako labis na manggagamot rin po mga kapatid. Ayan po. Pero kaya ko naman po manggamot rin po mga kapatid. Pero hindi rin po ako nagsasolo rin ng mga ganyang orasyon rin po mga kapatid. Mas maganda na rin po yung karamihan na rin yung mga importante rin po. Nagsasolo rin po tayo ng orasyon rin po. Huwag basta-basta po tayo magsolo ng orasyon rin po na ano rin po, hindi po tayo nagpupuder po sa sarili, pati para hindi tayo mabalikan rin ng orasyon rin po. Nakabanta rin kasi yan, nakakalambot rin. Ilang beses na rin kasi ako nasubukan rin, masakit yan sa ulo. Lalo pag sa trabaho rin po mga kapatid. Tapos magsasolo ng orasyon rin po. Pero marami na naman din naman sa ulo na memorize ko na rin po mga kapatid. Ito, mas maganda rin yung orasyon na nasa ulo ko na rin po ito eh. Matagal na rin po ito yung sinaulo ko na rin po. Ganito po yung pagsasolo ko rin po ng orasyon rin po mga kapatid.
Sumasampalataya ko sa isang Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Diyos nakagalagilalas, nakagulat-gulat, nakakalakilabot, na kinakatakutan ng mga kampo ng kasamaan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moses. Panginoon ng mga Panginoon, Hari ng mga Hari, Yahuwah, Mesiyas, Salvador del Mundo. Sa kapangyarihan ng Diyos, tinatawag ko ang sino man ng misteryo sa taong ito. Ali, Ado Yamara, Obis, Adjo Beremi. Pasok. Sabay kumpas na doon, mga kapatid, mga ganyan po. Isa rin po mga paborito rin ni Maestro Lamurok rin po yan, mga kapatid. Oh, si Lamurok po, mas magaling rin po sa Kumbate Sportol rin po. Kanyang orasyon rin po ay Tagalog na Tagalog rin po. Ay, yung orasyon rin po, ganyan rin po yung orasyon rin po ni Maestro Lamurok po. Kanyang narinig ko po. Napapanood ko rin sa kanya yung mga YouTube niya rin po. Si Maestro Lamurok rin po. Dapat yung mga Tagalog rin lang yung inaano niyo lang po para madali masauli kasi mga pag-Latin eh. Ang hirap po rin sa ulo yun. Yung karamihan rin po sa mga Latin rin po pala mga kapatid eh. Karamihan rin po pala niyan, hindi nababasa rin pala ng iba rin po yung mga kapatid. Nagbahagi na rin kasi ako ng orasyon rin sa samahan ko rin noon sa trabaho rin namin, yung talaga sa kanya. Basta rin po, tuloy rin. Babae naman sa kanya mga kapatid. Ay hindi na kabisado rin po yung orasyon niya. Binahagi ko rin sa kanya. Pero nabigyan na rin po ng orasyon rin po niyan eh, mga kapatid. Yung galing po sa Kapre naman po mga kapatid eh. Pero hindi ko naman sinaulo yung orasyon niya, binigay rin po niya sa akin po. Yung galing po sa Kapre po. Minsan rin po mga kapatid, yung mga orasyon rin po, yung nagagaling rin sa kabilang mundo, nagagaling rin po sa mga ano rin po, sa mga duwende, pati sa mga kapre, pati sa mga engkanto rin po mga kapatid, sa mga anghel, pati sa mga ano rin po, sa Diyos rin po mga kapatid. Pwede rin po sa mga panaginip rin, pwede rin po sa ano, yung mga gabay rin po. Suutusan po kayo na kukontrolin po yung katawan na magsusulat kayo ng mga orasyon rin po. Kaya kagaya rin sa trabaho rin namin po. Inutusan siya na magsulat ng mga orasyon rin po, pero ayaw niya, pinipilit siya ng gabay niya. Kaya ayaw niya lang po magsulat ng mga ganyan po, orasyon rin po. Kasi sumasakit niya lang daw kasi ulo niya. Sa ganyan, pag sumasakit kaya ang ulo kasi isang tao dyan pag nagaganyan rin po mga kapatid eh. May na po ang pundasyon yung katawan niya rin po. At yung kanyang pananampalataya sa Diyos. Kaya medyo sumasakit ang ulo, kaya ganyan rin po. Isa rin sa ano rin po yan, sa mga ganyan bagay rin po mga kapatid. Mga signs, mga ganyan po. So ngayon po mga kapatid eh, medyo papasok na rin po ako sa trabaho rin po. Ngayon oh. Ito rin po yung banda rin po yung dito, yung palaisdaan na rin po yung dito. Ayan. Ito po mga kapatid eh. Yan no. Mga isdaan rin po yan dito mga kapatid eh.
Ayan, yung mga paradaan rin po dito ng mga motor rin po yan dito mga kapatid. Yan. Pati ito ng mga cover court rin po to. Yan. So ngayon mo, kagabi rin po para mga kapatid, eh, may mga nag-ano na rin po dyan. May mga naglaro na rin dyan ng basketball dito sa loob rin po dito, dito sa cover court rin po. Ayan po. So ngayon po mga kapatid, at magbabahagi na rin po ako, hindi na rin po masyadong papatagalan na rin po, eh, papasok na rin po ako sa trabaho rin po namin. So ito na rin po, ibabahagi ko na rin yung orasyon rin. Dalawa yung orasyon na ibabahagi ko rin dito. Yung orasyon sa pampalakas ng aura rin po. Orasyon rin sa pampalakas rin ng kapangyarihan po mga kapatid. So alright.
Orasyon pampalakas ng kapangyarihan espiritual. Ito na po ang orasyon. Umdakum, Derticus Amhir. Ayan, dalawa na lang pong bibigkasin. Umdakum, Derticus Amhir. Isa na lang po, Umdakum, Derticus Amhir. Kung natapos na nabigkas po yan mga kapatid, ihip nyo na rin po yung sa dibdib nyo rin po mga kapatid. Orasyon pampalakas ng aura. Ito na po ang orasyon. Akaira, Dukape, Jipula, Tarde. Ayan po, nabinggit na po yung isa. Dalawa na lang po. Akaira, Dukape, Jipula, Tarde. Isa na lang po. Akaira, Dukape, Jipula, Tarde. Ayan po mga kapatid, kung nabigkas nyo na rin po, iip na rin po natin sa isang basong tubig o pwede naman po sa dibdib po natin mga kapatid. Ayan po mga kapatid, dapat nga rin po pala yung ating pagsusulat rin po sa mga orasyon rin po dito. At marami kasi nakikita din sa iba rin po. Lahat ng pagsusulat dapat all caps po, pati yung mga pulang ballpen o para mas mainam rin po yung mga orasyon rin po. Ayan po, sana ay naway pagpalain po tayo ni Yeshua na ating Panginoon sa sanlibutan. At napakaganda rin po itong orasyon na rin na ibahagi ko rin po mga kapatid. At ginagamit ko rin to. Ginagamit ko rin sa pagdadasal na rin to mga kapatid eh. Sa bakod at balabal, pondo po sa mga kapatid. At sa pagpapalakas na rin ng mga depensa rin po mga kapatid. Ay, mas maganda rin po may ganyan na rin po kayo. Papalakas na rin ng depensa rin po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at hanggang dito na lang po tayo ulit.